Stella's P O V. Tinulungan ako ni Manang Vilma na maghanda kaya mabilis ako nagluto ng sopas. Umakyat na agad ako pabalik sa kwarto ni Marcos, bitbit ang isang mangkok ng sopas. Hindi na ako kumatok dahil bukas naman ang pinto. Naabutan ko siyang nagpipirma pa rin habang binabasa ang mga dokumento. Kumain ka muna, Marcos, habang mainit pa to. Wika ako sa binata, sabay lagay sa tabi niya ng mangkok. Ikaw ba, bakit isa lang dinala mo? Kunot noo niyang tanong. Okay lang, busog pa ako. Tsaka kakain kami ni Miguel mamayang lunch. Nakangiting sagot ko. Ngumiti lang siya sa akin at tinabi ang mga dokumento. Nagsimula niya ng kainin ang dala ko at kita ko naman sa ngiti niya na nasasarapan siya. This is the best sopas na natikman ko. Ay sus, ubusin mo na yan, may pambobola pa eh. Nagkatawanan kaming dalawa just like the old days. Nagpaalam siya sa akin na siya na lang daw ang magliligpit ng pinagkainan namin at nahihiya daw siya sa akin, kaya hinayaan ko na lamang. Pagbalik niya, may bitbit na siyang teapot at dalawang maliit na tasa. Magtsaa ka muna habang tinatapos ko to, wika niya. Sinalinan niya ang dalawang tasa ng tsaa at binigay sa akin ang isa. Naamoy ko naman ang jasmine tea kaya ininom ko na rin dahil nakaka-relax ang amoy niya, pati na rin sa katawan. Ito kasi ang madalas inumin namin noon sa Korea kaya nasanay na rin ako. Pagkatapos kong mainom, nilapag ko ang tasa sa mesa. Sumandal muna ako sa sofa at nilapat ang likod ko sa malambot na sandalan ng sofa. Bumigat ang aking talukap at di ko na namalayan, tuluyan na pala akong nilamon ng antok. Marcos P O V. Tahimik kong pinagmasdan ang magandang mukha ni Stella habang nakahiga siya sa aking kama. Mula noon hanggang ngayon, hindi nabawasan ang nararamdaman ko para sa kanya. Siya pa rin ang babaeng mahal ko, ang babaeng gusto kong makasama habang buhay, ang babaeng gagawin kong lahat makuha ko lamang siya. Mula nang makita ko ang larawan niya kasama ni Sabrina, ay ginawa ko lahat para alamin ang nangyari, kung paano siya nakarating sa pangangalaga ni Tito. Nalaman ko kasi kay Sister Bella na hinahanap daw nila ito, kaya tinalikuran ko ang negosyo namin upang pumasok sa beauty care. Nang sa ganon, magkaroon ako ng pagkakataon na mapalapit ulit kay Stella. Mas humanga ako sa kanya na makita ko siyang naging modelo ng isang brand ng beauty care. Hindi na siya nawala sa isip ko. Nang makita ko siyang muli, ayoko na siyang bitawan sa pagkakayakap ko sa kanya. Mahal ko si Stella, kaya nung nalaman ko ang ginawa ni Miguel, mas naging porsigido pa akong makuha siya. Wala akong pakialam kung mas mahal niya ito dahil sigurado din akong mahal din ako ni Stella.
Kung hindi siya pinilit na umampon sa kanya na ipakasal siya kay Miguel, kami sana magkasama ngayon. Sabay pa rin sana kaming tinupad ang pangarap namin. Ngunit hindi ko na maibabalik yon. Ang kailangan ko na lamang gawin, sirain silang dalawa upang bumalik siya sa akin. Dahil ako ang tunay na nagmamahal kay Stella. Noong nalaman kong iniwan niya si Stella nung araw ng kasal niya, tinangka ko siyang kausapin, ngunit laging nagbabantay ang dalawa pa niyang kaibigan. Inaamin kong hindi ko kaya makipagkompetensya sa kanya dahil hindi din naman ako kasing yaman nila at ang tanging pinanghahawakan ko ay ang pagiging magkaibigan namin ni Stella. Alam ko mahalaga rin ako para sa kanya at sana mapatawad niya ako. Naramdaman ko ang pagmulat niya ng mga mata. Sinalubong ko ang ngiti ng kanyang mga mata, ngunit nanlaki ang mga mata niya nang makita ko. Marcos, anong ibig sabihin nito? Niyakap niya ang puting kumot ng kanyang katawan at kagad siyang tumayo sa kama. Anong ginawa mo sa akin? Umiiyak na sigaw niya. Imbes na maawa, nilakasan ko ang loob ko. Ito lang ang paraan para makuha ko siyang muli, kaya kailangan kong tanggapin ang galit niya sa akin. Tumayo ako at lumapit sa kanya. Nanlaki ang mata niya nang makita kong nakaboxer na lamang at umatras siya sa akin. Huwag kang lalapit. Anong ginawa mo sa akin, Marcos? Umiiyak na sigaw ni Stella. I'm sorry, Stella. Mahal kita. Kaya ko ito nagawa sa'yo. Mahinahon na wika ko. Sumugod siya sa akin at pinaghahampas ako. Wala kang puso. Bakit mo to ginawa? May asawa ako, Marcos. Umiiyak na sigaw niya sa akin habang patuloy niya akong hinahampas. Hindi ko siya pinigilan, ngunit niyakap ko siya na mahigpit. Hindi ka niya mahal, Stella. Ako ang tunay na nagmamahal sa'yo. Pilit siyang kumakawala sa akin at itinulak niya ako. Napakasama mo. Nagtiwala ako sa'yo dahil kaibigan kita. Pumunta pa ako dito na nag-aalala ako sa'yo. Tapos ganito lang ang gagawin mo sa akin? Tuluyan na siyang lumuhod sa sahig. Parang dinudurog ang puso ko sa sakit habang pinapanood ko lamang siyang nagsisisi sa ginawa namin. Ginusto ko ang nangyari. Alam ko mali ang paraan, pero hindi ko na alam kung paano ko pa siya makukuha kay Miguel kung makakaalis na siya sa beauty care. Stella, wala akong pinagsisisihan kahit magalit ka pa sa akin. Mahal na mahal pa rin kita. Matalim na tingin ang pinukol niya sa akin. Kahit kailan, hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa akin, Marcos. Madiin ang salitang binitawan ng dalaga bago niya pinulot lahat ng damit niya na nagkalat sa sahig. Miguel? Tinulak ni Miguel si Stella at pumasok ng tuluyan sa loob ng kwarto. Galit na galit ang itsura niyang tumingin sa akin. Napakasama mo, Marcos. Isang malakas na suntok ang dumapo sa mukha ko kaya tuluyan na akong natumba sa sahig.
Lumapit siya at sunod-sunod niya akong pinaulanan ng suntok. Tama na, Miguel. Baka matapos mo siya, pigil ni Stella. Lumapit siya sa amin. Pilit na hinihila si Miguel. Nahihilo na ako sa sunod-sunod niyang suntok sa mukha ko. Huwag kang makialam dito. Tinulak niya ang dalaga kaya napaupo siya sa sahig. Huwag mo siyang saktan. Pilit na sigaw ko sa kanya. Wala kang pakialam, tatapusin kita. Miguel, tama na. Umiiyak na sigaw ni Stella, halos hindi ko na maiangat ang ulo ko dahil sa sunod-sunod na suntok niya sa akin. Hanggang sa may pumasok na ibang tao sa loob ng kwarto namin at tinulungan nilang ilayo si Miguel sa akin. Naramdaman ko ang dugo na umaagos sa mukha ko, ngunit ang mas masakit ay ang mga luhang tumutulo sa pisngi ni Stella habang nakatingin sa akin. Awa ang nakikita ko sa kanyang mga mata. At ang takot kung anong gagawin ni Miguel sa kanya dahil sa naabutan niyang sitwasyon namin. Bitawan niyo ako, sigaw ni Miguel at pinagtutulak niya ang mga humahawak sa kanya. Miguel, tama na. Maawa ka. Nabaling sa kanya ang tingin ni Miguel. Kaagad niyang kinaladkad si Stella palabas. Kahit wala pa itong suot at tanging ang suot ay puting kumot lamang na nagtatakip sa kanyang katawan. Narinig ko pa ang impit niyang iyak dahil siguro sa sakit ng pagkakahawak sa kanya ni Miguel. Kahit masakit pa ang sugat ko, hinabol ko sila. Pinigilan ko ang paglabas niya sa kwarto. Bitawan mo siya? Pagkatapos mo siyang ipagtabuyan noon, ngayon, kukunin mo ulit siya? Ang kapal naman ng mukha mo. Marcos, tama na. Isang nanlilisik na tingin ang ipinukol ni Miguel sa akin. At malakas na hinila ni Stella mula sa pagkakahawak ko sa braso niya. Kaagad siyang lumapit sa akin at sinikmuraan ako. Napaluhod ako sa sakit. Malakas talaga siya pero wala akong pakialam. Sigurado akong sasaktan niya si Stella kapag hinayaan ko siyang makaalis dito. Subukan mo ulit akong pigilan at subukan mo ulit lumapit sa kanya. Ako mismong tatapos sa'yo. Seryosong saad ni Miguel bago marahas niyang hinila ulit si Stella at tuluyan niya nang inilayo sa akin. Stella's P O V. Napuno ng takot ang puso ko nang bumungad sa akin ang madilim na mukha ni Miguel. Hindi ko inakalang ang pagpunta ko dito sa bahay at ang pakikipagkita ko kay Marcos ay magdudulot ng gulo sa pagitan naming dalawa. Nagtiwala ako sa kanya dahil kaibigan ko siya, pero hindi ko makapaniwalang magagawa niya sa akin ang ganon kasamang bagay. Akala ko tanggap na niya. Akala ko okay na ulit kami, pero nagkamali ako dahil sa likod ng mga ngiti niya sa akin ay ang maitim niyang plano. Takot na takot ako habang walang tigil niyang sinasaktan si Marcos. Ngayon ko lang siya nakitang nagalit ng ganto at kung hindi ko pa siya pinigilan baka matuluyan niya si Marcos. Hindi ko pa rin kayang saktan niya ito dahil alam ko nagawa lamang niya ang kapangahasang yon dahil sa pagmamahal niya sa akin. Pero mali, mali ang ginawa niya.
Gusto kong magalit sa kanya pero huli na ang lahat. Wala na akong magagawa. Hindi ko na maipagtatanggol ang sarili ko dahil hindi ko alam ang nangyari. Papauwi na kami sa mansyon, wala pa ring tigil ang pagtulo ng luha ko. Ni hindi niya ako hinayaang magbihis. Basta na lang niya akong marahas na hinila palabas ng bahay ni Tita Isabel. Hindi ko rin alam kung paano siya nakarating doon. Punong-puno ako ng pagsisisi. Alam kong hindi niya ako mapapatawad. Ngayon pa nga lang na nasa sasakyan kami, hindi niya ako tinatapunan ng tingin pero alam ko galit siya dahil matalim ang tingin niya sa daan habang binabaybay namin pauwi sa mansyon. Natatakot ako sa pupwedeng mangyari, sa pwede niyang gawin sa akin at sa iniisip niya sa mga oras na ito. Pero kasalanan ko ang lahat. Kasalanan ko na nagtiwala ako kay Marcos. Hindi ko na namalayan, nakarating na pala kami sa mansyon. Kaagad siyang bumaba at mabilis niya akong hinila. Nasasaktan ako. Sobrang sakit ng paghawak niya at pagkaladkad sa akin. Malalaki ang hakbang na tinungo namin ang hagdan paakyat. Tanging kumot pa rin ang nagtatakip sa aking katawan. Hindi ko man lang nadala ang bag at ang mga damit ko. Nasalubong namin si Lola at nakita ko ang pag-aalala sa kanyang mukha. Miguel, anong nangyari? Humarang siya kay Miguel. Please, Grandma, hayaan mo muna kami. Walang emosyon na wika ni Miguel. Pagpasok namin sa kwarto ay parang laruan niya akong inihagis sa kama. Nagulat na lamang ako nang bigla niyang suntukin ang pader. Miguel? Humihikbing sambit ko. Tell me, mahal mo ba ako, Stella? Tanong niya sa paos na boses. Kahit nakaharap siya sa pader, alam kong umiiyak siya. Nasasaktan siya ng dahil sa ginawa ko. Mahal kita. Then why did you fool me? Sigaw niya sa akin. Tumingin siya sa akin. Gumuguhit sa aking puso ang sakit na nakikita ko sa kanyang mga mata. Hindi ko alam na mangyayari yon. Hindi ko sinasadya. I hate you, Stella. Hindi mo alam? Pumunta ka doon na kayo lang dalawa tapos hindi mo alam. Hindi mo sinasadya na may nangyari sa inyo? Sinong niloko mo? Dumagundong ang boses niya sa buong kwarto. Lalo akong nanginig sa takot sa kanya. Narinig ko rin ang pagkatok ni Lola sa labas at pilit na pinipigilan si Miguel sa pupwede niyang gawin sa akin. Miguel, makinig ka muna sa akin, please. Tumayo ako at akmang lalapitan ang binata pero tinulak niya ako ulit kaya napaupo ulit ako sa kama. Huwag mo kong hahawakan. Huwag na huwag mo akong lalapitan, madumi kang babae. Pagkatapos niyang sabihin yon, kaagad niya akong tinalikuran. Miguel! Tinungo niya ang pinto at mabilis niyang binuksan. Nakita ko si Lola at kaagad siyang lumapit sa akin. Nawala na sa paningin ko si Miguel dahil tuluyan na siyang umalis. Anong nangyari? Nag-aalalang tanong ni Lola sa akin. Lola, I'm sorry po. Hindi ko po alam na gagawin yun sa akin ni Marcos. Wika ko sa kanya. Gulong-gulo na ako.
Ang gusto ko lang makausap sila si Miguel, pero paano ko gagawin yun? Galit na galit siya sa akin? Okay, ako ang kakausap kay Marcos. Ayusin mo ang sarili mo, ha? Kakaantay mo sa kanya, inabot na ako ng madaling araw bago ko nakatulog. Niyakap niya akong muli. Nagpasalamat ako kay Lola dahil imbes magalit siya sa akin, inintindi niya pa rin ako at alam kong naniniwala siya sa mga sinabi ko sa kanya. Lumipas nga ang magdamag, hindi na ulit bumalik si Miguel. Pugto ang mga matang humarap ako sa salamin. Pinagmasdan ko ang aking sarili. Naalala ko ang huli niyang sinabi sa akin. Marumi kang babae. Paulit-ulit na bumabalik sa aking isip ang mga sinabi niya. Gumuguhit ang sakit sa aking puso. Umupo ako sa kama, tulalang nakatingin lamang sa kawalan. Nang bumukas na ang malaking pinto. Miguel! Kagad akong lumapit sa kanya, niyakap ko siya na mahigpit. Ngunit walang emosyon ang mga mata niya. Hindi ko nakikita sa mga mata niya ang pagmamahal niya para sa akin. Tinanggal niya ang kamay ko at tinalikuran niya ako. Lalabas na sana siya ng pinto nang pigilan ko ang kamay niya. Please, please Miguel, huwag mong gagawin to. Alam ko galit ka sa akin. Saktan mo ko, sampalin mo ko. Kahit na sabihan mo pa ako, tatanggapin ko, mapatawad mo lamang ako. Nag-uunahan ng magbagsakan ang mga luha ko. Nasasaktan ako at wala akong magawa kung paano maiibsan ang sakit na nararamdaman ko. I told you not to touch me with your dirty hands. Mariing wika niya. Binitawan ko ang kamay niya. Please, kausapin mo ko, Miguel. I'm sorry. Sabi ko sa pagitan ng paghikbi. Nagkamali akong minahal kita, Stella. Seryosong saad ni Miguel na nagpasakit sa puso ni Stella. Magkaayos pa kaya ang mag-asawa? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po.